Ka-Express, dalawang mainit na balita ang sabay na yumanig sa basketball community ngayong linggo.
Been in communication with, with K Q. He is, he's got a workout with five, uh, N B A teams on the eleventh,
The official Gilas Pilipinas uniforms.
At parehong may kinalaman sa ating national team at sa N B A dreams ng isang rising Pinoy superstar. Una sa lahat, matapos ang mahigit dalawang dekada, balik sa Adidas ang Gilas Pilipinas. Yes, Ka-Express, sa isang engranding unveiling event sa Monarch Manila, inilabas ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P ang bagong jersey na isusuot ng national team para sa mga international tournaments simula ngayong July. Kabilang na ang FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Agad itong nag-viral sa social media, hindi lang dahil sa nostalgic vibes ng Adidas Stripes, kundi dahil ramdam ng mga fans na may panibagong simula sa hangarin ng bansa na muling bumangon sa Asian basketball stage. Pero habang binabalik ng Gilas ang classic na aesthetic, may isa pang kwento na mas lalong magpapainit ng eksena. Ang rebelasyong, limang N B A teams na raw ang nakikipag-coordinate para makita ng mas malapitan ang laro ni Kevin Quiambao.
which is, I think today, what's today's the ninth?
Nine.
Yeah, so on the eleventh, he's working out in front of five N B A front offices.
At hindi ito chismis, ka-Express, mismong si Gilas head coach Tim Cone ang nagsabi, Kevin has legit interest from at least five N B A teams. They want to see more. Isang linya lang, pero parang lindol ang impact. Sa mundo ng basketball, bihira ang pagkakataong sabay na tumama ang visual identity at individual momentum ng isang team. Pero ngayon, tila may narrative convergence ang nagaganap. Ang bagong jersey, hindi lang ito tela, simbolo ito ng bagong yugto. At ang scouting interest kay K Q, hindi lang ito opportunity, posibleng susi ito sa pagbago ng perception ng N B A sa Pinoy basketball talent. Kaya habang pinag-uusapan ang texture, kulay at design ng bagong Adidas kits, mas malalim ang kwento sa likod ng tela. Sinusubukan ng S B P at ng coaching staff ni Tim Cone na buuin ang isang Gilas team na hindi lang visually cohesive, kundi globally respected. At sa gitna ng lahat ng ito, si Kevin Quiambao, ang dating college M V P, ngayon ay national team weapon, ang biglang naging sentro ng international intrigue. Pero teka, paano nga ba umabot si Kevin sa puntong ito? At bakit parang ngayon lang talaga siya binibigyan ng ganitong level ng exposure? Posible bang ang New Look Gilas na may kasamang rebranding ay sabay na ring magre-rebrand ng mga individual stars nito para sa global stage? Isang katanungan ang bumalot sa buong basketball community.
Coincidence lang ba na lumabas ang jersey unveiling at N B A scouting buzz sa parehong linggo? O sadyang minamanage ang timing para i-project sa international basketball world na ang Pilipinas ready nang makipagsabayan ulit? Alam nating matagal ng underdog ang Gilas sa mga major tournament, pero kung pinagsabay ng S B P ang aesthetic shift at ang narrative push para kay Kevin, ibig sabihin ba nito na may long-term vision na ulit ang ating basketball program? Tila may deliberate na pagsabog ng momentum ka-Express? Parang isang bagong kabanata kung saan hindi lang uniform ang bago, kundi pati ang ambisyon ng buong program. At ang tanong, sapat ba ang design at individual hype para iangat ang national pride? O baka naman, may mas malalim na sistema sa likod ng lahat ng ito? Kung pag-uusapan ang jersey, hindi lang ito fashion statement, strategic identity ito ka-Express. Ang pagbabalik ng Adidas ay isang bold move, isang signal na gusto ng S B P na muling i-anchor ang Gilas sa global basketball aesthetics. Well, kung matatandaan natin, noong panahon ng mga Renren Ritualo at James Yap sa R P Youth Team, Adidas ang trusted kit. Yung classic na tatlong stripes sa gilid, it symbolizes order, unity, and tradition. Kaya ngayong twenty twenty-five, habang binubuo ang bagong sistema sa ilalim ni Coach Tim, bumabalik din tayo sa isang visual language na may historical weight. Hindi lang ito tungkol sa ganda ng jersey, kundi sa idea na may continuity tayo sa mga panahong mas disciplined, mas structured, at mas global competitive ang program. Para bang sinasabi ng S B P, balik tayo sa roots para makapagsimula ng bago? At ang tanong, consistent ba ang basketball program sa mismong vision na yan? At diyan papasok ang matinding kwento ni Kevin Quiambao at ang limang N B A team na sumusubaybay sa kanya. Kung pag-aaralan natin ang trajectory ni K Q, iba ang kanyang approach kumpara sa mga naunang Pinoy prospects na nag-try sa N B A. Sina Japeth Aguilar, Ray Parks at kahit si Kai Sotto, lahat dumaan sa route ng tryouts, scrimmages abroad o agent scout connections. Pero si Kevin, dito siya sa Gilas mismong hinog, dito siya umangat under the system of Coach Tim Cone, dito siya nabuo bilang isang system player na may unorthodox style, hybrid forward na may advanced I Q, passing vision, defensive versatility at syempre yung signature spin moves at hesitation dribbles na pang modern N B A. Kaya nang sabihin ni Coach Tim na may lima ng N B A teams na interested kay K Q, hindi ito shocking para sa mga nakakaintindi ng global scouting trends. Kasi ngayon, mas interesado ang N B A sa mga players na kayang mag-adapt sa team-oriented basketball, hindi lang yung flashy highlights. Ka-Express, hindi na lang ito tungkol sa bagong jersey o sa isang player na sinusundan ng limang N B A teams. Ang tunay na tanong ngayon, anong kinabukasan ang binubuo ng Gilas sa mga kilos na ito?
Kasi kung titingnan mo, bawat hakbang ay may mga dalang mensahe. Ang Adidas jersey para sa casual fan ay simpleng throwback, pero para sa programang gustong mag-reset, ito ay isang symbolic relaunch. At si Kevin Quiambao, siya ang test case. Siya ang litmus test kung kayang mag-develop ng Pilipinas ng isang N B A level talent purely from within our own system. Hindi siya Phil-Am, hindi siya imported height, siya ay produkto ng grassroots, ng collegiate development at ng Gilas program. Kaya ang stake dito ay hindi lang kung makapasok ba si K Q sa N B A. Ang totoong laban ay kung kaya ng bansa na lumikha ng global level player gamit ang sariling blueprint. So ngayon, isipin natin ang domino effect. Kapag naging matagumpay ang push ni Kevin, magbabago ang dynamics. Sa mga susunod na taon, hindi na kailangang lumabas ng bansa ang mga prospects para mapansin. Pwede silang manatili, maglaro sa Gilas at kung maayos ang exposure, maayos ang sistema, darating mismo ang mga N B A scouts sa atin. Katulad ng nangyayari kay Kevin Quiambao ngayon. Ito ang unang pagkakataon na mismong national team ang ginagamit bilang launching pad, hindi ang U S college system o overseas tryouts. So ibig sabihin, hindi lang si Kevin ang sinusubukan, ang buong sistema ng Gilas Pilipinas ang tinataya dito. Kaya bawat game ng Gilas sa Asia Cup twenty twenty-five ay hindi lang laban sa kalaban sa court, laban ito ng tanong na may saysay ba ang bagong direksyon. Kapag nagsuot ang buong team ng bagong Adidas jersey at pumasok sa court, dala nila hindi lang ang kulay ng Pilipinas, dala nila ang pangakong, eto ang bago, eto ang seryoso, eto ang panahon ng resulta. At kung maipakita ni Kevin Quiambao ang elite level sa international stage, habang sinusubukan ng scouts ang bawat galaw niya, then the proof becomes undeniable. May future ang Pilipinas sa N B A, hindi lang dahil sa individual talent, kundi dahil sa collective system. Pero delikado rin ito ka-Express, dahil kung sumablay ang execution, kung marketing lang pala ang lakas ng bagong jersey, at kung si K Q ay hindi masustain ang performance sa mga crucial games, masisira ang momentum. Mawawala ang tiwala ng publiko, mawawala ang tiwala ng mga scouts, at mas masaklap, babalik na naman tayo sa narrative na hindi tayo pwede sa N B A. Kaya kailangang isil ng Gilas ang momentum na ito. Panalo, performance, consistency, at higit sa lahat, clarity. At ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.